Ayan, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat. Sana nasa mabuti po tayong kalagayan. Ngayon po ay nagluto po ako ng sinigang na kangkong at saka may kasamang manok. <laughs> Halo-halo baga. Tapos, yung tira kong spaghetti, yun, wala nang sauce, inihalo ko na lang. Tapos lagyan ko ng lemon, no, di okay na. Yan, pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko. Hiniling ko po God na bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho sa pamilya ko. Para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na natanggap ko. In Jesus' name, Amen. Ayan. Sana lahat po tayo may kinakain. Ayan. Kasi bagong luto, kaya medyo mainit. Magkwentuhan muna tayo. Ay, magkwentuhan. Sino yung mga kasama kong mga OFW na agree sa pension? Pension daw. Diyos ko day. Ang daming, yun nga ang gusto kong ano, pag mag-day off ako, mag-interview ba sa mga kasama nating mga OFW. Kung agree sila sa ano. Kasi ang dami kong nakakausap ng mga kaibigan ko sa labas at saka dito sa loob, yung ang naano nila kung about sa pensyon. Pero sabi naman nila, Diyos ko, ngayon sila mag-umpisa, ilang taon na ako dito, nila, magfo-for good na ako. Tapos, yung mga iba na mga bago baga na maghintay ng 61 years old, kailangan ma-reach mo yung 61 years old, tapos yung 15 years, oh my gulay. Tapos, mag ano ka pa, mag monthly ka pang may deposit, magkaipon para lang pag 15 years ka na dito at saka mo na marireach yung pension mo. <laughs> Napakalabo naman. Napakalabo kung ano-ano na lang ang mini-mention nila sa Pilipinas. Nakakatawa na nga sa Pilipinas. Ayan, sa inyo na lang. Pero sa akin, sa inyo na lang. <laughs> Hintayin mo yung 61 years old mo. Yung mga iba, oo, pwede nilang hintayin. Pero, paano yan? 15 years? Pwede siguro na mahintay nila. Tapos, monthly pang nagde-deposit ka. Yung pipensyonin mo din, yun din ang dineposit mo. Kaya sobrang kalokohan ang ginagawa na natin nila sa mga OFW baga. Yan, nakakatawa. Yan, sabi nila bayani. May matanggap ka lang na pera pag ano na, matanggap ng pamilya mo pag namatay ka na sa abroad.
Pero pag uuwi ka ngayong magpo-for good ka na, wala man lang sasabihin, magsalubong sa'yo ng mga official baga na, oh, darating na ang mga ano, mas lalong December, ganon. Mga bayani nating OFW. Parang pinaglalaruan ba nila yung OFW? Pero bahala na lang, para sa akin, hindi ko hintayin niya na mag 61 years ka, 15 years ka, 10 years na nga ako dito, hintayin ko pa ng 5 years. <laughs> Tsaka hindi ako active sa OWWA, sa mga yung nagbibigay sa OWWA baga. Kasi yung pag-renew ng ano, kasi pag mag-renew ka talagang may ano, hindi ako masyadong active doon. Wala akong we-withdrawin na wala yan. Sa inyo na lang, kurakutin ninyo para sakaling yayaman kayo. Pero para sa akin, advice ko sa mga kasama kong OFW, huwag kayong aasa yun. Magtrabaho tayo, mag-ipon, yun lang, huwag tayong aasahan yung pensyon na yan. Pero nasa sa inyo na yan. O, yan. Drama. Ayan, kain po tayo. Basta sa akin. At saka mga iba kong mga agree, disagree. Mas better na mag-ipon kayo kaysa yung mag-ipon, mag-deposit, mag-deposit kayo, tapos yun din ang pipensyonin ninyo. Kain na tayo. Pinabili ko tong kangkong. Masyadong parang hindi may ano, hindi bata. Ito yung spaghetti na ano, walang sauce. Sayang naman, ihalo ko na dito. Mainit. Maanghang pa. Yung mga bagong ano, apply ngayon, yung mag-apply ngayon, pwede nila siguro mahintay yung 15 years, tapos mag 61 years old sila. <laughs> Grabe naman po. <laughs> Kung napanood ninyo yung galing Amerika baga, yung lalaki na binigyan ng 50,000 tapos binawi. Ano kaya ang karugtong yun? Yung nakaabot sa Kuwait na mga Pilipino na OFW noon, mga selected ang nabigyan ng pera. Yung kapatid ko nga na nag-giyera din, pero selected, may ano eh, may ano ba yun? Basta mayroong patakaran. May mga ano, mga dapat mong i-declare kung ganito, ganyan. Yung kapatid ko nga na nagiyera noon, pero wala naman, hindi naman ano, selected talagang binigyan. Hindi lahat na binigyan noon yung giyera sa Kuwait, kung sino yung nakaabot ng giyera sa Kuwait. Kaya, wala na yan. Yung pensyon na pensyon, nakakatawa naman. Paano na yung maghintay ng 61 years old? Oh my goodness, paano kung ano, bata-bata pa siya na ano, napunta dito? Magpupunta pa lang. Mainit. Pero masarap dahil ano, may sili. Nakakatawa talaga kung buti nga lang, oo, oo, yung mga malalaking vlogger na talaga, kinokontent nila yung tinutulungan nila para magkaroon naman nga sila ng pangtulong. Tapos, may magagawa ba ng government natin yun? Hindi. Yung mga Aeta sa ano, sa Tarlac. Butit may mga vlogger na nakakapunta doon, liblib na lugar. May nagpunta ba doon? Mga senator? Wala. Napapanood ko sa ano, mga malalaking vlogger na pupunta sila doon. Liblib na lugar. Mga school nila. Ang liliit, halo-halo. Nakita ko sa ano ni King Lux, Idol, King Lux. Saka yung ano ni ano, Daddy Frankie, na tinulungan niya. Ang dami ko nang napapanood na mga vlogger. Si Daddy Frankie ang nakita kong wow, isang ano ba yun? Kaya pakisupport po si Daddy Frankie Official po, pakihanap po ang kanyang YouTube channel saka page, Daddy Frankie. Sabi, 8,000 million sa page niya. Pero dahan mag-ingat po sa mga scam po. Kasi ang daming gumagaya sa pangalan niya. Alam mo, parang tatlong ano yata yun, tatlong ano ba yun? Lugar. <laughs> Ano ba? Sityo-sityo ba ang tawag doon? Na pinakain niya sa McDo. Ewan ko, McDo ba yun na ano, na hindi ko na masyadong ano, yung McDo na mga katutubo, grabe. Imagine that. Ang dami ko nang pinapanood na ano, na mga malaking YouTuber. Pero parang siya lang nakita kong yung ganun, na lahat imbitahin niya yung mga Aetas.
Walang sponsor yun, ah. Sarili niyang pera yun. Kaya napaka-proud naman yun. Oh, ang daming mga vlogger na tumutulong, mga ano, pero yan lang, very amazed ba? Amazing. Na talagang galing, mahalata mong galing sa puso niya yung ano niya talaga na, imagine lahat na ilang purok ba yun na inimbita niyang mga Aetas. Kaya pakisupport po yung kanyang YouTube channel, Daddy Frankie Official. Ayan, ang dami ko nang nasabi at ako'y napagod na sa noodles sa kangkong. <laughs> Ayan, salamat po. Diyos na lang pambahala po sa atin. At sana mag-ingat-ingat po tayo. Huwag natin kalimutan ang pagpapasalamat sa taas at siya lang ang ating number one na kaibigan. Ayan po. Salamat po. Diyos na lang pambahala po sa atin. Thank you so much. Those new subscriber. Salamat po. Thank you so much. Bye. God